Guys, it's your Miss Universe 981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And to this video po ay pupunta tayo ng Hong Kong. Today is the day that the Lord has made. <laughs> I'm with... Oh, siya asa? Oh ba? Oh, immigration. Ayun na si Jana.
So maglisod ka dyan kay kanang mo na siya man makashare bitaw bangag ba.
Ah, ano ba? <laughs> Ano kami, kinakabahan kami sa immigration. <laughs> So, naghanap kami kung saan kami mag check in.
Diyan ipadala na iwan dyan na yan, sa ini sa ila.
Ay, pila na imon ikaw day isa.
Let's go. Let's go. Let's go. Wala pa mga tata. Marami mga Miss Universe mga. What country are you representing? <laughs> Sa TikTok. Guys, it's a tawag dito 10 minutes, hindi naman siya 10 minutes, parang almost 10 minutes interrogation with the immigration of the Philippines. Thank you so much. So it took me mga 10 questions to answer. So ngayon ay makakalipad kami. <laughs> Ay, ginawa ko. So, see ya Hong Kong. Pero the question is, nandito na kami, ano, nakalagpas na kami sa lahat, same as sa immigration, but the question is, makakalipad ba kami dahil wala ng bagyo or postpone or <laughs> hindi ka sana makancel kasi maka-fly sana. Sana wala ng bagyo, wala ng balagit. <laughs> Balagit. <laughs> So, thank you, thank you so much, Tita Chuna, for the opportunity na maka-travel kami at makabakasyon. And ayun na si Brenda. <laughs> Si Jana pala ang nahuli sa amin o sa Argel. Di pa sila nakapunta. So let's go!
Asa gibutang yung lotion?
20 minutes, 40 minutes na si Rhea. Hindi pa nakapunta dito. So yun naman kayo nakayana naman daw. Si Rhea ga. Ay, si Rhea lang na hindi na ano sa atin. Sana makuna siya sa... Saan ba siya hindi siya nag-update? Online naman siya kanina. Ngayon offline na siya. Guys, we're gonna go now to our gate 110.
Darating oh, 100. So, ayan na sila. Natagalan kami kasi si Rhea. Grabe ang interrogation. It took <laughs> 1 hour and 20 minutes. Kaya na-delay kami <laughs> sa aming paggato sa punta. Ay, ginawa ko. Lord God. Daming gwapo, ginawa ko. Gwapo niya. Ay, ginawa ko ang gwapo. So, ayan sa Argel.
Di ko gana kuan.
Sa
Di ko gana sa
video. <laughs> Tungod sa Lagyo. Da, maura ba di ay ang Sorsogon naman di ang kuan.
Ba YouTube man siya.
Mao gani usa man sila oy. Grabe. <laughs> Ayan sila. <laughs> Ayaw ko mag-picture, ayaw ko video. Tapos ngayon, pag labas na ni Rhea doon sana, doon na kami nabuhayan. Akala namin uuwi na kami, so plan B namin is, pag hindi mana si Rhea, talaga uwi kami lahat. Kasi, ang pangit pag-travel ng boarding na oh. Ah, wala pa dahil. Sige lang kay para dito na ta magstay. So, gate 111. Dami na ang ganda dito, guys. Meron naman elevator, elevator. Diba? Ay, eto, sasakay na tayo sa ay, <laughs> the moving floor. <laughs> Ay, pwede na magbaktay. Abi ko, akala ko mag-ano ka lang, maghintay. So, merong ano to, treadmill? Ano yun, ang treadmill?
Thank you for waiting. We would like to invite passengers in zone 2, rows 4 to 8, and all remaining passengers.
La. Smile! Aray ko.
Damay-damay.
Smile!
Hindi oh, may karapatan man tayo. Kasi we are Filipino citizen and we have the right to travel around the world.
Sige na.
Pero sa feeling ko magkikita.
Rhea, congrats.
Magkikita na siya 6 months na. Bakit kasi?
Ay, ito na nga.
Mission na kami, mission na tayo, ano? Hindi na kami tutulog.
Guys, from 110 gate 110 punta kami ng gate 108 kasi new assignment for
Ladies and gentlemen, we're calling the attention of outgoing Air Canada
Yeah.
Hey, check in na tayo, guys. Let's go to plane. See ya Hong Kong in a while. 7:15 or 7:25 po yung ano flight natin. And 2 hours daw. So mga 9 or 10 nandito kami sa <laughs> Hong Kong. Grabe. Sana din tayo ma-hold. <laughs> Sana din ma-hold sa Hong Kong din. <laughs> See ya, Hong Kong! Ginoo ko. Kung ako ba siya, mapapansin mo. Ah, ang laki ng plane. Ang laki ng plane natin. Ah, let's go. Let's go. Parang singer yun. Yun yung sa ano, Brenda ba? Yun si ano ba? Singer yun, di ba? Yun ang ano tayo ng TH. Hey, welcome to Hong Kong, guys! Andito na tayo! <laughs> Finally! This is the Hong Kong International Airport Terminal 1. So it's according to our flight details. Ayan na. <laughs> Baka kayo read that, baka? O, diba? That's use the chat. Oo. Ayun o. <laughs> Saan? Ah, Hong Kong, ayun. Ila! Hong Kong. Yung malamig pala dito kay 35 degrees. Welcome to Hong Kong. Let's go. Pero kabanglahon eh. Pero sa CR ako. Ay, picture tayo dito sa Welcome to Hong Kong. Diba? Si Rhea na po yung time. Ang cost ng delay. Yan. Si Julian na.
5 seconds lang.
Pero nga, day. Ito ay immigration nila kayo. Magsakay pa lang. Thank you, ma'am. Yan.
Pagbaba namin ng ano, Lang.
Grabe.
Ay, lakad lang. Yun, yung bago natin babaan.
Dito kami Bro, grabe na tayo. <laughs> The first time ako mag-train. Oh my God, na ano na siya. Ah! Para tayo nag ano. First time na ako mag-train dyan, guys. Ginawa ko tayo sa wait lang. First time na ako.
Hello, first time na to. Ang galing ng first time.
Uy, man, magabing
Carousel number 9.
Sa ba? Mukha kang si Jimmy Santos. Andiyan na si Arjun. Uy, meron pong Gaw, Hong Kong tayo papunta, hindi Divisoria.
Asa maganda? Asa magdito sa kuan? Uy.
Eh, ito yung pagkain. Di ba?
Ah.
Yung pagkain na tira-tira na sa hotel.
Awa ba?
Sayang daw kasi.
Carousel number 9 daw.
Kasi rin na pa sila. Sila Bruno.
Ito na,
Ah, ano natin?
Picture daw.
Sa kanilang airport na ha? Luag kayo, may train pa inside the airport. Grabe. Kaya pala number one to ang... Ito siya number one. This is one of the great airport in the world. Ang Hong Kong.
What is the biggest?
Hindi, great jud siya. Meaning, maganda yung facility, ganun. Malawak.
Ay, okay ko. Wait lang.
Ako din. Ang airport, may falls. Ayan, di ba? Iba talaga ang Hong Kong, may falls. Bongga. <laughs> Ay, Ginoo.
Saan tayo daw?
Hong Kong. Hindi, alamin pamanta. Ginoo ko asam. Ah, ayun. So, dito na tayo sa pa-shuttle lang kami, guys. Laging nire-remind sa plane na Hong Kong, China ay Hong Kong and Philippines has no difference in time. So magka-time na po tayo. At magkainit pa. Alam mo yung bundok ha? Dahil ni bundok dito sa
Wala sa kuan.
Na bundok ko daghan ka.
Wala sa Cavite.
<laughs> Dito na sa shuttle. Ayan. Let's go, shuttle Turbo. Turbo Turbo Marriott Hotel. See ya. You know, sa Pinas dito siya. Left ang driver. Dito sa kanila is right. Diba? It's the right one. Let's go. Yeah.
So kami nasa bus ngayon. Dito, complimentary. Papunta kami ng
And Marriott Hotel. Ay, galing. Let's go.